Magkano nga ba ang kinikita ng mga sikat na artista sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five? Mula sa teleserye, commercials, concerts, hanggang YouTube, grabe ang laki ng kita nila. Narito ang top ten highest paid Filipino celebrities ngayong taon. Handa ka na ba? Simulan na natin ang countdown. DonnyPangilinan, isa sa mga pinakapatok na leading men ng bagong henerasyon. Bukod sa hit teleseries, kumikita rin siya sa endorsements, concerts, at brand partnerships. Ayon sa estimates, umaabot sa eighty hanggang one hundred million pesos ang kinikita niya taon-taon. Jane De Leon, mas lalo pang sumikat matapos gumanap bilang Darna. Dahil sa kanyang exposure, nagkaroon siya ng sunod-sunod na endorsements at acting gigs. Tinatahak na rin niya ang digital space, kaya't estimated ninety million ang kinita niya ngayong taon. AldenRichards, hindi lang pogi, kundi successful din sa negosyo. Active pa rin sa T V projects, may sariling restaurant, at marami pa siyang endorsements. Kaya't hindi nakapagtataka kung kumita siya ng hanggang one hundred twenty million ngayong twenty twenty-five. Kathryn Bernardo, queen pa rin ng box office. Bukod sa acting, super strong ang endorsement game niya. Dagdag pa ang sariling business ventures. Estimated earnings: nasa one hundred eighty million. AnneCurtis, hindi nagpahuli sa earnings kahit semi-low-key ang career lately. May Showtime, big brands, at sariling beauty brand, B L K. Estimated two hundred million ang kita niya ngayong taon. Coco Martin, halos hindi nawala sa T V sa loob ng isang dekada. Ngayong twenty twenty-five, patok pa rin ang Batang Quiapo, kaya't malaki rin ang kita sa T V ratings, ad deals, at film projects. Estimated, two hundred twenty million. IvanaAlawi, YouTube Queen ng Pilipinas. Maliban sa mga vlogs na milyon-milyon ang views, may endorsements at sariling skincare brand. Halos two hundred fifty million daw ang kinikita niya kada taon at tumataas pa ito. MarianRivera, Queen of Endorsements. Kahit mas madalang nasa showbiz, bibo pa rin sa commercials, online campaigns, at Shopee events. Hindi biro, three hundred million daw ang estimated income niya sa twenty twenty-five. ViceGanda ang Unkabogable. Daily Showtime host, may sariling cosmetic brand, live concerts, at blockbuster movies. Lahat yan pinagsama. Tinatayang three hundred fifty million ang kanyang kita ngayong taon. Sarah G, silent pero deadly sa kitaan. May concerts, endorsements, Viva royalties, at negosyo kasama si Mateo. Sa kabuuan, lagpas four hundred million ang kita niya ngayong twenty twenty-five.